Hi guys! Kumusta kayo lahat guys? Ayan. Bro Chie TV po, nagbabalik. <laughs> Kilala niyo ba yung kasama ko guys? Ayan, so medyo matagal tayo hindi nag-vlog. Kaya naninibago tayo. Pero ngayon guys, meron lang akong gustong i-announce sa inyo. So guys, gusto ko lang ipakilala sa inyo. Bro, tanggalin yung face mask mo para makita ka nila. Ayan. Guys, etong batang to, si Rico, galing ng Pilipinas. Eh, scholar natin to. Tapos after one year, andito na siya. At ayun guys, nung nakaraan nag-post ako na hiring yung company namin at yung amo namin ay naghahanap ng mga tao para magtrabaho sa amin. At sakto naman si Rico guys, eh, nagpa-release. Ayan, kung ano man dahilan, eh, saka na namin sabihin sa inyo guys kasi hindi lahat ng napupuntahan ng mga Pilipino dito ay ayos, 'di ba? Swertihan lang pa rin. At ngayon guys, eh, official na si Rico ay akin nang naipasok sa trabaho, 'di ba? Dahil sabi ko sa kanya, kung willing siya magtrabaho sa amin, mabigat yung trabaho, mabilisan, sanay dapat sa pagod, at tuloy-tuloy yung trabaho. At nakita niyo naman guys, tingnan niyo naman yung katawan nito. <laughs> So, bro, ano masabi mo na ngayong araw, eh, dito ka na sa amin magtatrabaho?
Yun. Kamusta kayong lahat mga <laughs> boss?
Yo.
Medyo nahiya pa, no?
Oo, oh, ganun talaga.
Medyo nahiya pa. Medyo matagal-tagal na rin, no? Wala tayong update sa yun sa mga followers, no? So, yun, sa hinahaba-haba nga ng, no, ng panahon, no? Simula nung, yun nga, simula nung <laughs> pagtulong ni Bro Chie sa akin, no?
Huwag kang umiyak. <laughs>
Simula sa Pilipinas hanggang sa makarating dito. So, hindi ko in-expect talaga to na, yun nga, na magkakatrabaho pa kami ni Bro Chie.
Magkakatrabaho pa tayo. <laughs>
Ngayon, simula na, no? Hindi ko talaga inaasahan to, no? Yun nga, iba yung una kong naging company, pero yun nga, hindi naman na
Hindi lahat siniswerte.
hindi lahat siniswerte, pero
Sa trabaho, katrabaho.
oo, kaya yun, yung mga ano, yung reason kung bakit ako nagpa-release, no.
No, hayaan na natin yun. Hayaan natin yung reason na yun para respeto na lang sa kanila, di ba?
Saka na lang yun, no.
Basta, lagi mo isipin bro, everything happens for a reason. Napunta ka man sa hindi magandang mga company, yung dahilan nun para mapunta ka dito bro.
Yun.
Na ano mo yun bro, di ba?
Oo.
Kailangan mo muna mapunta sa pangit na company para mapunta ka sa Napakagandang company. Para sa akin, napakaganda, ah.
Siyempre.
Kaya guys, proud na proud din ako sa sarili ko dahil sila Bro Vincent, sila Bro Melvin, pinasok ko sila dito dahil mabubuti silang tao, masisipag. Wala din ako masabi sa kanila, kaya papasalamat din ako sa kanila dahil naging madali yung trabaho ko dahil sa kanila. So ngayon, sabi ko kay Rico, bro, hindi man tayo magkakadugo, galing sa isang pamilya, pero ang turingan natin dapat magkakapatid para suwabe yung trabaho, di ba?
Oo.
Yun lang ang kondisyon ko sa kanya, guys. Pwede ko siyang tulungan ipasok sa company, basta ang gusto ko lang, ang turingan namin magkakapatid at walang tampu-tampuhan. Hindi siguro maiwasan, pero huwag mong personalin, pagtrabaho, trabaho lang. Di ba?
Oo.
Maging lesson na lang sa'yo yung nangyari sa dati mong trabaho, bro. Di ba? Maging happy tayo sa kanila. At ako, happy din ako sa'yo. Bro, anong masasabi mo sa mga followers natin, mga aspirant? Di ba?
Yun. Masasabi ko lang, no, sa mga papunta pa lang dito at naghahanda, no. Yun, paghandaan nyo lang lahat ang process na papunta rito. At saka good luck sa mga masiselect, no. Panibago, panibago at parating na rin yung ano, yung massive selection, no, next week na yata, no.
Positive lang.
Positive lang. So at isa pa nga pala mga boss, no. Gusto ko lang din po pala mag ano ha, sa mga followers natin, no.
Yun.
Yun, sa mga followers natin, no. Mag-abang-abang po at pipili po kami ng ano, pipili po ako ng mag-sponsor po kami ng
Wow!
tatlong scholars po natin.
Kinakabahan pa yan, guys.
<laughs> Kinakabahan pa,
So sabi sa akin ni Bro Rico kanina, guys, bilang pagtanaw ng utang na loob ba. So sabi ko, walang utang-utang na loob, basta tayo nagtutulungan tayo. Gusto niya mag-sponsor ng tatlong scholarship din, di ba?
Oo.
So, gaya ni Bro Rico, talagang hirap na hirap din siya dati, guys. Itong batang to, security guard to sa Pilipinas, di ba? 22 years old pa lang, 23 ngayon, 23 na siya, o ano. So, nagsumikap lang talaga siya. So, nakita rin natin kung paano yung pagpupursige niya. Hirap din sa pera noon. Di ba, bro? Grabe din.
Oo, yun, yun.
Di ba?
Siyempre, laking pasalamat ko talaga kay Bro Chie. Siyempre, yun nga, sa dahil, kundi dahil sa vlog niya siguro yun, no? Yun yung nagbigay ng motivation at na-inspired ako sa vlog niya. Dahil doon, nagpursige talaga ako na makarating dito. So, Yun nga, 2 years ago, no?
DESERVE mo talagang tulungan, bro.
2 years ago 2 years ago na, ano, na sinabi mo, bro, Na someday na, one day na, yun, magkakasama tayo magtrabaho dito.
2 years na, bro? 2 years ago?
So, yun nga guys, no?
At nangyari na nga.
Grabe, no?
<laughs>
Yan ang power of manifestation, bro, di ba?
Oo,
Sabi ko sa'yo sa Pilipinas.
Ano, no? Sa hinaba-haba ng paglalakbay ko <laughs> talagang hindi, no? Hindi tayo nabigo at yun nga.
Ganun lang. Tingnan mo, bro, di ba? Noon, 2 years ago. Sabi ko sa'yo, pag nandito ko na, bro, pag may possibility na kailangan namin ng tao, hindi hindi kita kakalimutan. Nagkataon naman ah, di ba? Sakto.
Nakasakto talaga.
Okay bro, yung dating pinapanood mo lang na nilalakaran ko. <laughs> Andito ka na rin, <laughs> ha? So, ganun lang. So guys, maraming maraming salamat po at huwag po kayo mawalan ng pag-asa dahil kagaya po ni Bro Rico, di ba? Hindi man siya ganun swerte sa mga unang company na napuntahan niya, pero still, napunta siya dito. So nakaka-proud din kasi marami tayong mga natutulungan. At doon sa mga nagtatanong po, mga nagtataka kung bakit ang bilis-bilis daw na kaka-post ko lang tapos ang bilis ko daw maipasok yung mga tao dito sa company namin. So, process by process guys, i-share namin yan ni Rico sa inyo kung paano yung dapat nyong gawin. Lalo na yung mga release. Yan. So, sa mga release po at wala pong trabaho ngayon, mag-comment lang po kayo dyan at kailangan pa po namin ng tao. Bro, last message.
Yun, para sa mga followers natin, no? So, yun. At nagpapasalamat kami at ko sa walang sawang suporta, no, sa amin at sa kay Bro Chie, no. Papasalamat kami at nandyan pa rin kayo, no, sa matagal na rin kami na hindi naka-update, pero yun is I hope na yun, nandyan pa rin kayo para sa amin at magbabalik po.
Yo. Huwag kayo mawala ng pag-asa guys.
Huwag kayo mawala ng pag-asa.
Magba-vlog na rin to. <laughs> Magba-vlog na rin to.
Huwag kayo mawala ng pag-asa, no? One day, no?
Hindi man ngayon, pero soon, di ba?
Hindi man ngayon. Oo.
Lagi nyo tandaan guys.
Nandito na rin kayo. Oh.
Nauna lang kami dito. Sunod na kayo.
Sipag at tiyaga lang sa lahat, no?
Aral.
Oo, sipag.
So ito yung company namin guys, oh. Yan. So kita nyo naman. <laughs> So kita nyo naman kung gaano kalawak yan, mga tatayuan pa ng factory yan. So guys, maraming salamat bro. Paalam ka na. Thank you Lord at malakas pa rin kami sa'yo.
Ingat, ingat. Thank you.